<laughs> Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo, Fatima. Wala ka nang tatakbuhan.
Bernice.
Hindi mo ba ako naaalala? Ako yung mangkukulam na pinatay mo noon.
Bulan?
<laughs> Tama! Pero hindi mo ako napatay, Fatima. Dahil buhay ako. Buhay na buhay at mas malakas pa ngayon. Dahil nung sinunog mo ako, naging isa ako sa apoy. Kaya ngayon, pwede na nating ituloy na udlot nating paghaharap. Pero ngayon, sisiguraduhin ko na ako ang mananalo. Amin ka na, Fatima.
Ang batang itinakda, hawak mo na pala siya.
Nasaan yung aso?
Huwag mo nang alalahanin yon. Napatay ko na.
<laughs>
Sino ba mag-aakalang ang batang paslit na to ang nakakuha ng gintong buko? Naisahan mo ako, bata ka.
Siya rin ang tumalo sa akin noon. Nakikita mo ko? Ako ang aswang ng apoy! Babalikan ko kayo!
Paano nangyaring ang batang to, isang bulag, ang tatapos daw sa lahi natin?
Dahil siya daw ang batang itinakda. Pero ngayon, hindi na matutuloy yung propesiya. Dahil atin na siya. <laughs>
Pakawalan niyo na po ako dito. Parang awa niyo na po.
Halika na, Sento. Huwag kang mag-alala. Hindi ko hahayaang masunog ka.
Parang awa niyo na po. Pakawalan niyo na po ako. Parang awa niyo na po.
Awa? <laughs> Tao lang ang naaawa.